Yan, ayusin mo, Pepito. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yes, bawi, Pepito. Oh, Pepito.
Ayaw ko niyan. Oh, kaya kayo dong.
Hmm, sa'yo. Cinco lang.
Cinco. Mali ba yung pagka-singko? Mali pa. Oh, again and again.
Ayoko niyan.
Ang arte ni Pepito.
Yan ang gusto mo eh.
Hmm, thank you, thank you. <laughs> Ah, sa'yo muna. Magsama-sama.
Quatro. Ayaw ko yan.
Service.
Oh.
Kailangan sabi na. Thank you, thank you.
Natin konti dito. Yan. Ayaw ko na yan. Nueve. Ayaw ko yan. Oh, Pepito. Ang dami. Matataas lahat yan.
Yan.
Ano pa? Bigyan mo na. Ko. Thank you.
Bahay na. Nueve.
Yuhu.
Dito daw. Yan. Nueve. Bahay na rin tayo.
Yan. Gusto ko yan.
Oh.
Yan.
Nueve.
Pag-asa. Sa pawan na daw. Sa... Ay. Hindi pala.
Mali yan.
Yan.
Ay, ala.
Hmm.
Mataas pa si Pepito.
Sa'yo.
Sagad na natin.
Hmm?
<laughs> Sinagad ni Pepito. Tres na lang.
Tres lang.
Kunin mo na yan. Ah, hindi kinuha.
Taas niyan. Ayoko. Alright.
Ah, alam ko. Easy.
Alam mo.
Oh.
Easy, easy. Hmm? Yun na, yun na, yun na.
Oh. Marami pa.
Yun.
Kanilang tao.
Tongits.
Sige, bitawan mo dyan sa gitna. Ganda ng baraha.
Apat na alas. Sarap niyan.
Oo nga, tongits na siya.
Lima.
Magkano yan?
Apat na alas. Tre ay tatlo. Trenta.
thirty, Joker, forty, fifty, tsaka tongits, eighty.
Forty. Eighty.
Wow.
Sarap tamis.
eighty.
Ito na ang panjali dito.
Yes, may pang-Jollibee si Bro Do.
Jollibee na sila. Isang tama, two hundred.
one sixty na yun. Ah.
Challenge ko niya.
Ganda ba ng banana ito? Kati.
Pasok kayo, pasok, guys.
Basta yun.
Kabal.
Tongits tayo ngayon.
Naiya.
Nantok ang person.
Puyanet, Puyanet, san? Puyaters.
Malas may side.
Alas may side.
Nice.
<laughs>
Alas ka na, Bro Do.
Balat ka sa puwet, ha?
Oh, sa'yo na.
Wow, kunin ko yan. Malinamnam. Oh.
Bigay mo na. Yun.
Sapaw.
Alis.
Sapawan.
Walang aalis sa bahay na to.
Ah, ano.
Hello po.
Ah, sa'yo na. Eight.
Hmm, may buyan.
Yeah, binigay ko. Easy.
Hmm.
Bangag eh.
Ayaw. Eh. Inayawan nga, binalik naman. Kaya ano.
Thank you, thank you.
Ang dami ah.
Hmm.
Uy, taas naman yan.
Yan, red.
Yun. Oh.
Yun, ito na yan.
Tres.
Ano ba na?
Ayan, may tres na kanya.
Hmm.
Sapaw.
Hmm.
Uy! Malinamnam. Tongits na ako, guys. Oh.
Two minutes.
Walang ginawa yung star ko. Oh. Tongits. fifty.
<laughs> Papaya.
Wala nang bayad yung todas nun, no? Pag tongits. fifty kaya. Yes.
Hindi ako wala naman Jollibee sana.
Naubos na yung pan-Jollibee nyo to. Peter, yan. Galing ni Murad. Sasay.
Pa-invite. Pasok po, pasok.
Oo.
four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Pasok po kayo. Request po kayo, madam. Welcome po lahat dito.
Taya.
Oo.
Eh, lang milok pag ito na yan.
Request po kayo, madam.
Yan, pwede.
Paano mo mag-invite sa'yo? Maya, maya, bahay na ako. Pasok natin. Yan, madam.
Para sa'yo. Tignan natin.
Ayaw ko yan. Bahay na ako. Baka sunugin ko kayo na yun. Oh.
You know, thank you. Wala.
Tatandaan yan dong ah.
Welcome po kayo. Pasok po.
Oh.
Good.
Pasok pa.
Doon na daw, doon na.
Okay, sarap na yan.
Lagay mo na. Yun. Wala.
Bigay mo na ang Christmas bonus.
Ah, sa'yo.
Sabaw yan. Oo.
Ay, oo pala. Sorry, sorry. Ito.
Ayoko. Hindi nagbabahay si Pepito. Oh, Pipits.
Bet na.
Ba, nagbet ko wala kang bahay.
Meron ako.
Nasaan? Hindi pwede, nasa baba.
Ah, di pa pwedeng draw yun eh.
Hindi pwede, dapat naka, may down ka.
Ay, di pa pwede yun.
Makukulong ka sa ginagawa mo.
Hmm.
Sapawan. Bawal pa yun.
Oo, dapat may down ka.
Ano, baloy na kanyan. Alam mo na. <laughs>
Ano tayo? Pare, makita ko talaga.
Ano yan?
Okay mo tayo. Sa baba ito.
Pasok kayo guys.
Oh, sa'yo.
Pang isang laban.
Yun, nakabono.
Kanina nagluluto tayo ngayon.
Okay.
Ay, ka na. Sama-sama mo ah. Thank you.
Piyasa ka magmotor.
Hmm.
Puta, sulpi ko.
Kargado yung kumuya tayo motor mo yan.
Hmm, sa'yo na oh.
Sakto, panggilid dyan, panggilid.
<laughs>
Hindi nagbabay si Pepito ah.
Hmm. Susunod niya yan.
Oh, Pipits. Puta na kayo.
Okay lang ang bara. Ay, muna. Hmm. Thank you.
Hello guys. Hello guys.
Hmm. Sa'yo na.
Hmm, kunin ko na to.
Ah. Ah, ah.
Oh. Hirap magpa... Oh, hirap dumiga eh. Maganda bara ni Pepito eh. Hindi nagbabahay eh.
Bunot ko pa yan.
Alam niya. Yun mo na. Hindi. Hmm.
Ito na lang.
Sabi ko na nga ba, marami.
Mhm. Nasa ko.
Yeah.
Atos ba?
Ilan ka? Bilangan.
Hmm, dos.
Sa'yo na, Pipits.
Wala ba?
Ay, puro ko eh. Nasa iyo eh.
Fly by.
Wala yung bahay.
Hmm? Ayan o.
May royals eh.
Wala. Atos ba?